Ang multo na nagpakita tuwing hatinggabi. Sa pagsapit ng orasan ng hatinggabi, isang nakakatakot na katahimikan ang bumalot sa lumang mansyon. Ang mga residente ng maliit na bayan ay nagbulong-bulungan tungkol sa makamulto na figura na tila gumagana sa orasan, na nagmumulto sa mga tiwangwang na bulwagan. Ayon sa alamat, ang isang kaluluwang pinahihirapan ay gumagala sa mga pasilyo na ito, na nakulong sa pagitan ng mga kaharian ng mga buhay at mga patay.
Nagsimula ang kwento ilang dekada na ang nakalilipas nang ang mansyon ay kabilang sa misteryosong pamilya Hawthorne. Si Sebastian Hawthorne, isang reclusive na tao, ay nabalitaan na nakipagkasunduan sa supernatural. Ang mga bulong ng okultismo at ipinagbabawal na kaalaman ay nakapalibot sa kanyang pangalan. Isang mabagyong gabi, sinapit ng trahedya ang pamilya. Mahiwagang naglaho si Sebastian, nag-iwan ng hangin ng kalungkutan at isang mansyon na nabahiran ng matagal na kadiliman.
Sa paglipas ng mga taon, napansin ng mga tagabayan ang isang kakaibang pangyayari. Tuwing gabi, kapag ang mga kamay ng orasan ay nagtatagpo sa hatinggabi, isang anino ang lumitaw mula sa kailaliman ng mansyon. Inilarawan ng mga saksi ang isang parang multo na silweta, na nakabalabal sa isang gutay-gutay na gown, na dumadausdos sa mga pasilyo na naliliwanagan ng buwan na may kakaibang kagandahan.
Naghalo ang kuryusidad at takot habang ang mga lokal ay nang-ahas sa isa't isa na magpalipas ng isang gabi sa loob ng haunted mansion. Marami ang nagsabing nasulyapan nila ang multo, ang malungkot nitong mga pag-iyak na umaalingawngaw sa mga bakanteng bulwagan. Ibinasura ng mga may pag-aalinlangan ang mga kwentong ito bilang mga pamahiin lamang, na iniuugnay ang mga nakita sa sobrang aktibong imahinasyon na pinalakas ng nakakatakot na kasaysayan ng bayan. Isang matapang na kaluluwa, si Emma, ang nang-ahas na ibunyag ang katotohanan. Gamit ang flashlight at pagdududa, pumasok siya sa mansyon nang malapit na ang orasan ng hatinggabi. Ang lumalangitngit na mga floorboard at ang malayong hugong ng hangin ay nagbigay ng nakakatakot na backdrop habang ginalugad niya ang mga nabubulok na silid. Sa pagsapit ng alas dose, isang malamig na simoy ng hangin ang dumaan sa pasilyo, na pinatay ang kanyang flashlight.
Sa dilim, naramdaman ni Emma ang presensya, umalingawngaw ang mga bulong sa hangin, at bumagsak ang temperatura. Isang kisap mata ng paggalaw ang nahagip ng kanyang mata, at naroon ito, ang makamulto na figura. Ang mukha nito ay nakatalukbong sa kalungkutan, ang silid ay umalingawngaw sa isang hapis na halanghing, na pinalamig si Emma sa lugar. Ang aparisyon ay tila humihikayat, na naghahatid ng isang kwento ng pagkakanulo at pagkawala ng pag-ibig sa pamamagitan ng ethereal presence nito.
Dahil sa empatiya sa halip na takot, sinilip ni Emma ang kasaysayan ng mansyon, natuklasan niya ang isang kwento ng pag-ibig na lihim ng mga anino ng panahon. Si Sebastian Hawthorne, lumilitaw, ay umibig sa isang babae mula sa isang karibal na pamilya, na humantong sa isang ipinagbabawal na pag-iibigan na sa huli ay nauwi sa trahedya. Ang makamulto na figura ay walang iba kundi ang ginang mula sa nakaraan, magpakailanman na nakatali sa mansyon ng sakit ng nawalang pag-ibig. Si Emma, na determinadong magsara, ay humingi ng tulong sa isang lokal na mananalaysay. Sama-sama, hinukay nila ang mga nakalimutang liham at mga nakatagong sipi, pinagsama-sama ang kalunos-lunos na kwento ng pag-ibig na nagkondena sa mansyon sa isang walang hanggang hatinggabi na nagmumulto. Gamit ang bagong kaalaman, hinarap ni Emma ang multo, na nagpapahayag ng pag-unawa at pakikiramay.
Sa muling pagsapit ng orasan ng hatinggabi, napalitan ng matahimik na kalmado ang karaniwang kakaibang kaguluhan. Ang makamulto na figure, na naliligo sa liwanag ng buwan, ay nawala sa ether. Ang mansyon, na nakalaya mula sa pinagmumultuhan nitong nakaraan, ay tila nakahinga ng maluwag. Ang bayan, na ngayon ay malaya mula sa tanikala ng takot, ay yumakap sa isang bagong tuklas na katahimikan habang ang alamat ng Midnight Ghost ay nawala sa alaala.
Sa mga sumunod na araw, ang dating kinatatakutan na mansyon ay sumailalim sa isang kahangahangang pagbabago. Nagtulungan ang mga lokal na artisan at boluntaryo upang maibalik ang kupas nitong kadakilaan. Ang pagkatuklas ni Emma sa kwento ng pag-ibig ay naging isang alamat ng bayan, at ang mansyon, na dating nababalot ng kadiliman, ngayon ay tumayo bilang isang testamento ng pagtubos.
Pinalitan ng mausisa na mga bisita ang natatakot na mga nanunood, na nakuha ng pang-akit ng kasaysayan at ang misteryong naganap sa loob ng mga pinagmumultuhan na pader na iyon. Isinalaysay muli ng mga tour na ginagabayan ng mga lokal na may kaalaman ang kwento ni Sebastian at ng kanyang nawalang pag-ibig, na iniuugnay ang supernatural sa isang salaysay ng tao na sumasalamin sa mga komplikado ng pag-ibig at sakripisyo.
Habang nagbabago ang mga panahon, nagbago rin ang pangunawa sa mansyon, hindi na isang lugar ng pangamba, naging simbolo ito ng katatagan at kapangyarihan ng pangunawa. Si Emma, na tinaguriang bayani ng bayan, ay nagpatuloy sa kanyang paggalugad sa lokal na kasaysayan, pag-alis ng mga nakalimutang kwento at pag-uugnay sa komunidad sa pamamagitan ng mga ibinahaging salaysay.
Habang nagbabago ang mga panahon, nagbago din ang pananaw sa mansyon. Hindi na isang lugar ng pangamba, naging simbolo ito ng katatagan at kapangyarihan ng pangunawa. Si Emma, na tinaguriang bayani ng bayan, ay nagpatuloy sa kanyang paggalugad sa lokal na kasaysayan, pag-alis ng mga nakalimutang kwento at pag-uugnay sa komunidad sa pamamagitan ng mga ibinahaging salaysay.
Gayunpaman, habang tinatanggap ng bayan ang bagong tuklas na kapayapaan nito, nagtagal ang mga bulong kung ang espiritu ay tunay na nakahanap ng kapahingahan o umatras lamang sa mga anino. Ang ilan ay nagsabing nakarinig sila ng malalayong alingawngaw ng mga halakhak at mapanglo na himig, isang paalala na ang nakaraan, bagamat nababalot ng pangunawa, ay bumulong pa rin sa mga pasilyo ng panahon.
Sa mga tahimik na sandali bago ang hatinggabi, nanumpa ang ilan na mararamdaman nila ang banayad na pagbabago sa hangin, isang nostalgic na simoy na nagdadala ng mga pira-piraso ng nakalipas na panahon. Ang mansyon, na ngayon ay isang simbolo ng parehong kalungkutan at pagtubos, ay itinago ang mga lihim nito, na nag-iiwan ng puwang para sa imahinasyon na maghabi sa pagitan ng realidad at ang namamalagi na mga alingawngaw ng isang pag-ibig na lumabag sa mga hangganan ng panahon. At kaya, ang kwento ng makamulto na figura sa hatinggabi ay nabuhay, hindi bilang isang tagapagbalita ng takot, ngunit bilang isang matinding paalala na kahit nasa pinakapinagmumultuhan ng mga sulok ng kasaysayan, naroroon ang potensyal para sa pagpapagaling at pagpapanumbalik ng mga nakalimutang kwento. Ang bayan, na walang hanggan na binago ng katapangan at empatiya ng isang babae, ay nagdala ng pamana ng mansyon sa hinaharap, kung saan ang linya sa pagitan ng realidad at supernatural ay lumabo, na nagbibigay daan para sa mga misteryo ng nakaraan na umiral sa kasalukuyan. Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.